Ngayong gabi guys, grabe, napakarami nga pala naming nahuling mga kalantugas. At dito na rin nga pala guys kami nagluto sa may tabing dagat. Grabe guys, sobrang solid ng pufoodtripin natin ngayong gabi. Kaya ano pang iniintay nyo guys, tara samahan nyo ulit kami.
So hey guys, what's up? Ngayong araw guys, samahan nyo. Ay, ngayong gabi pala, samahan nyo kami mangilaw ng mga aniit at kalantugas dito sa tabing dike or dito sa gilid ng aming ano, bayan. Let's go! Ayun o, aniit!
Let's go.
<laughs>
Let's go.
Ayun na nga guys, ano, dahil nga guys matagal-tagal na tayong walang content ng gabi, kaya eto guys, nagawa kami ng vlog. Ngayong gabi nga pala guys, ay napag-isipan namin na mangilaw guys nito mga kalantugas o aniit kung tawagin dito sa lugar namin. Sa lugar nyo ba guys, ano ang tawag sa mga ganitong klaseng maliliit ng mga alimango? Dito kasi guys, kalantugas o aniit ang tawag. Paki-comment nga dyan guys sa baba kung anong tawag nito sa lugar nyo. Kakasimula pa nga lang guys namin ni Dugong ay grabe, meron na agad kami nahuli dito. Eto nga guys, so palakad-lakad pa yung isang kalantugas dito, kaya dali-dali na rin kaagad namin niyang hinuli. Hindi nga sana guys namin huhulihin tong kalantugas na to kasi baka naghahanap siya ng kadate niya sa 14, pero dahil nagugutom na kami, hulihin na namin siya. Napakarami nga pala guys mga ganitong klase ng maliliit na kalantugas dito sa lugar namin. Grabe guys, talaga namang hindi ka mawawala ng ulam dito basta mangilaw ka lang dito tuwing gabi. Malinaw nga pala guys yung tubig, kaya mukhang ngayong gabi makakarami tayo ng ating mga mahuhuli. At eto guys, so kitang kita natin yan pag naglalakad sila dito sa buhanginan. Nakautlaw nga lang pala guys minsan ang mga mata nila at nakalubog sila dun sa buhangin. Pero guys, pag nakita nila kayo, medyo lalakad na sila at aalis at gusto nilang makatakas. Naaalala ko lang guys ulit tuloy nung mga bata pa kami ni Dugong ay nagpupuyat kami para manghuli yung mga ganitong klaseng aniit.
So guys, nangingilaw tayo dito ng kalantugas.
Tara guys! Nakalubog. Ay, lumubog pa siya.
May huli ka rin dyan. Ano nga yan? Ay guys, nahuli ko. <laughs> Ayan, oh, babae ulit. Yan, kita eh. Lalaki, medyo maliit. Pero okay yan. Okay na to, pwede to. Marami tayo, diretso ulit. Saan yung ano, lalagyan?
Ang kilo nga pala guys ng mga bata pa kami dito sa lugar namin noon ay 50 pesos lang. Pero ngayon guys sa 100 pesos na, medyo nagmahal na sila. Sana all nagmamahal. Kaya nga pala guys, dati nangingilaw kami ni Dugong ng mga panahon bata pa kami para may pambaon kami sa school kinabukasan. At ayun, tulog kami sa school maghapon dahil puyat kami. Yung mga iba nga pala guys na nangingilaw ng mga kalantugas dito sa lugar namin ay napakarami talaga nilang nahuhuli dito. Lalo-lalo na guys pag magdamag sila nag-iilaw. Meron din nga pala guys mga sanay talaga mag-ilaw nito, talagang sobrang dami rin talaga nilang nahuhuli. Kaso nga lang guys, pag hindi ka sanay, nakakatakot rin talagang mangilaw ng mga ganitong kalantugas, lalong-lalo na pag pumasok ka doon sa mga mangroves, baka makakita ka guys ng kung ano-ano. Ayan. Pero hindi mo na guys maiisip yung mga ganong bagay, lalong-lalo na pag meron ka ng pinapakaing pamilya at may anak nang humihingi sa'yo. Kaya saludo talaga ako sa lahat ng mga tatay dyan na ganito ang ginagawa.
Guys, ito na nga pala yung mga nahuli natin sa pangingilaw natin ng kalantugas. Taktak na natin guys.
Yan. Okay na rin yan guys, tingnan nyo. Ang lalaki niyan, medyo marami na rin yan at talagang pamputi na to.
Kaya ayun guys, agad na rin kami tumabi dito sa may buhanginan at humanap kami ng spot guys. Dito na nga pala guys tayo magluluto sa dala nating stove na butane. At ayun, dahil nga guys medyo nilalamig kami, nagpasindi na rin muna kami dito ng apoy para maibsan yung lamig at mataboy guys yung ilang lamok na madami dito. Ano daw, ilang lamok na madami, pero basta guys, napakaraming lamok na kumakagat dyan. <laughs> Tapos ayun, agad na rin nga pala guys ako nag-ayat ng luya dito. Ang luto nga pala guys natin dito sa mga nahuli natin ay lalagain lang guys natin siya sa luya tapos lalagyan natin siya ng asin. At dun pa lang guys sa luto na yun, talagang perfect na perfect at napakasarap na nung i-partner sa bahaw naming dala ngayong gabi. At habang nilalagay ko nga guys yung mga kalantugas dito sa lutuan natin, nakikita nyo gumagalaw-galaw pa sila kasi medyo buhay pa nga yan guys. Ngayon nga lang pala guys ulit kami nakapag-content ng gabi kasi guys medyo naging busy talaga tayo, tuwing araw lang talaga tayo nakakapaggawa ng mga vlog natin. At habang nagluluto nga guys kami dito, gusto ko lang guys i-comment nyo dito sa baba kung taga saan kayo para malaman namin kung hanggang saan naabot itong video natin. Habang iniintay nga guys naming maluto dito yung mga kalantugas na uulamin natin, ay napag-isipan nga pala guys namin ni Dugong na magko-content na kami paggabi. Bibili guys kami ng tent tapos para magkakamping kami. Ang magiging content natin guys ay para mag-overnight kami ng gabi tapos aabutin tayo ng hanggang umaga. At dahil nga guys napakatagal naman maluto doon sa butay natin, ay dito na lang muna namin niluto sa pinasiga namin na apoy. Nilagay lang guys namin dyan yung kaldero. Sana nga lang guys hindi yan umitim at sigurado mapapalo kami ni Dugong ni nanay kasi papaitimin namin yan, ay mahihirapan na naman siyang kaskasin at paputiin yan. Lagot kaming dalawa. Pero marami naman guys mga buhangin dito, kukuskusin na lang muna namin yan siguro bago kami umuwi. Tapos ayun guys, eto na nga pala yung mga naluto natin. Grabe oh, sobrang solid niyan at napakasarap niyan at fresh na fresh talaga.
So yun guys, samahan nyo na kami kumain nitong mga nahuli nating kalantugas. Ayan. Lagay na tayo dito sa plato natin at yung kay Dugong guys, lagay na rin natin. Kuha lang dyan. Tara! Tikman natin guys kung anong lasa nitong mga ano nahuli natin. Medyo mainit nga lang. Natin. Yun. Taba guys oh, dilaw-dilaw.
Hello. Hello.
Malulumod ko. <laughs> Ayos din, masarap. Yakin natin sa gitna. So guys, tingnan naman natin tong babaeng ayama kung mataba to. Ayan. Yun, mataba din guys. Ayan, <laughs> nainitan. Yan. Ang sarap ng sabaw doon sa ano, sa lukap.
Alam nyo guys, ito talaga yung mga pangyayari na napakasarap gawin dito, lalong-lalo na pag nasa probinsya ka na. Ito guys yung mga bagay na hindi mo magagawa pag nasa syudad ka na. Kaya paano guys, pupudrip muna kami. Hanggang dito na lang muna, kita-kits na lang ulit bukas.
Salamat sa panonood guys. Ha ha. <laughs>